Ang Marcos family ay hindi na kailangan mangurakot. Tunay na mayayaman na yan sila, kaya suportahan natin si PBBM para tayo ay umasenso.
Welcome back, mga kaalam. At ngayong araw na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakapinag-uusapang balita ngayon patungkol sa plano ng ating Presidente Bongbong Marcos patungkol sa pagpapatayo ng oil plant dito sa Pilipinas at ang magiging kauna-unahang oil exploration sa bagong administrasyong Marcos. Ito ay patungkol sa pagbubukas muli ng Cadlao Oil Field na nasa Palawan Basin. Ating pag-uusapan ang kasaysayan ng oil field na ito, pati na rin ang mga dahilan kung bakit ito nahinto at ang kabuuang plano ng ating presidente para rito. Ang Cadlao Oil Field ay matatagpuan sa gilid ng ating bansa, sa bahagi ng Palawan Basin kung saan mahigit nasa tatlong dekada nang di napapakinabangan. Ito ay may sukat na 533 kilometers na kwadrado at may lalim na aabot sa 20 meters hanggang 90 meters. Ang lugar na ito ay sakop na ang Cadlao at Bonita Discoveries para sa langis, pati na rin ang iba pang mga prospects at leads na namataan at nadiskubre sa pamamagitan ng 3D seismic noong taong 1996. Sa pamamagitan ng 3D seismic ay nadiskubre ng Cadlao Oil Field ang may kalakihang untapped attic volume of oil na pawang na maaaring gamitin at i-process para mapakinabangan. Isa na rito ang East Cadlao Prospect na may 3 kilometrong layo mula sa Cadlao Oil Field na pinakakandidato para sa drilling oil exploration. Ang Cadlao Oil Field noon ay isang carbonate pinnacle reef structure sa panahon ng Miocene era at unang nadiskubre noong 1977 na siyang ginamit para sa commercial use and production noong 1981. Sa taong 1981 hanggang 1991, nakapaglabas ito ng nasa 11 million barrels ng langis mula sa dalawang production wells nito ng Cadlao A1 at Cadlao 3 ay kayang maglabas ng nasa mahigit 6,000 barrels ng langis kada araw. Tinataya na ang Cadlao Oil Field ay may lawak ngayon na 6.2 million barrels ng economically recoverable oil sa kasalukuyan. Kaya naman noong October 11, 2022 ay inilahad ni President Bongbong Marcos ang pagsasagawa ng on-site survey sa naturang Old Cadlao Oil Field na siyang nang-aakit ng malakas na interes mula sa mga foreign investors para sa upstream oil and gas sector ng ating bansa. Ito ay matapos rin ipahayag ng Department of Energy na pinapayagan ng Nido Petroleum Philippines na simulan ang on-site survey of drilling locations para sa kanilang service contract areas na sisimulan sa huling quarter ng taong 2022. Ang Nido ay ang operator ng Service Contract 6B o SC6B sa Palawan Basin. Ang mga aktibidad na ito ay ang magbubukas ng daan para sa pagdidrill ng dalawang wells, isa para sa exploration at isa naman para sa appraisal para sa first half ng taong 2023. Para sa SC6B, ang appraisal well na gagawin na pa sa Cadlao Oil Field ay maaaring magtungo para sa maagang oil production tungo sa second half ng susunod na taon, habang ang recoverable volumes ay inaasahan mula sa oil field ay tinatayang nasa 5 million hanggang 6 million barrels ng langis. While it is a first step, it signals the government's intent to maximize indigenous resources and has attracted strong interest from foreign investors in the Philippine upstream and gas sector, pahayag ni Bongbong Marcos sa kanyang press statement. Ang operatorship ng naturang oil field ay binaling na sa Nido Petroleum mula sa Forum Energy Philippines Corporation mula noong February 2022 na siyang magpopondo ng 100% ng development costs. Kasama na nito ang drilling extended well tests at mga subsequent development para sa Cadlao Oil Field. The government's commitment to preserve and maintain the investment incentives for service contractors under Presidential Decree 87 has been met with renewed confidence and a strong interest by local and foreign investors in the oil and gas sector, dagdag pa ng presidente. The Presidential Decree 87 o ang Oil Exploration and Development Act of 1972 na ipinasa noon ng dating yumaong Ferdinand Marcos ay nagbibigay sa gobyerno ng karapatan para sa katumbas ng 60% ng net proceeds o kita mula sa pagbebenta ng petrolyo mula sa ibang bansa. Ang shallow water depths na nasa project site ang magsisilbing pribilehiyo ng Cadlao Oil Field para sa low-cost development concepts. Ang full field development ng Cadlao Oil Field ay binubuo ng pagdidrill ng apat na wells at pagkakaroon ng development para sa dedicated oil production facility para mas maging mabisa ang paggamit at pag-maximize ng Cadlao Oil Field sa pagbibigay ng reliable na langis. Napakaraming benepisyo para sa ating bansa ang kayang ibigay ng Cadlao Oil Field, lalo na sa ating nation building. Hindi lang dahil magkakaroon na tayo ng mismong supply ng langis sa ating bansa, lalo pa na grabe ang taasan ng presyo ng langis dahil sa pagmamahal ng langis sa world market at inflation, kundi dahil sa Presidential Decree 87 ay malaking bahagi ng kikitain ay magiging pondo ng gobyerno para sa mga development plan para sa ating bansa na siyang magiging tulay para sa hinay-hinay na pag-akyat ng ating ekonomiya. Mas magiging mura na ang benta ng langis sa ating bansa at tayo na rin mismo ang magiging supplier ng langis para sa ibang mga bansa na siyang mismong magpapalakas hindi lang sa ekonomiya kundi ng ating relasyon sa ibang mga bansa. Kaya naman matinding pagpaplano at paghahanda ang ginagawa ng Administrasyong Marcos para sa kauna-unang oil exploration nito at sa iilang dekada na ring di nagagawa para sa ating bansa. Ang exploration ng Cadlao Oil Field ay isang magiging unang malaking hakbang ng ating bansa tungo sa kaunlaran at magsisilbing daan upang makita ng mga mamamayang Pilipino ang potensyal ng Pilipinas na maging malakas na bansa sa dami ng ating mga natural resources, lalo na sa langis, na hindi lang naman talaga sa Cadlao Oil Field makikita, kundi pati na rin sa ibang parte ng ating bansa, na kapag ito ay unti-unti nang mina-maximize ng ating gobyerno, ay magpapakita ng napakalaking pagbabago sa ating bansa. Maraming masosolusyon ng mga problema, lalo na sa kahirapan at walang humpay na pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Asahan natin na hindi magiging madaling daan ito dahil matagal na hindi nagagawa ng ating bansa ang ganitong gawain, ngunit ngayon sa oil exploration na ito sa Cadlao Oil Field at sa iba pang mga development projects ng ating pamahalaan para sa nalalabing mga taon ng bagong administrasyon ay pagsisikapan na maiahon ang ating bansa. Hindi tayo makakaasa ng agarang pagbabago dahil isa itong napakahabang proseso ng pag-unlad. Ngunit balang araw ay makikita natin ang kabuuang halaga nito at paano ito magbibigay ng yaman at kaunlaran sa ating bansa. Kaya naman ating suportahan ang gobyerno at mga proyekto nito para mismo sa ating kaunlaran at kaginhawaan. Sa ngayon, tayo ay maghihintay at manalig na balang araw ay kikilalanin ulit na ang ating bansa bilang isang mayaman at maunlad na bansa.